Ilang linggo lamang mula nang bawiin ang mga pahayag laban kay Pangulong Bongbong Marcos Jr., nagpakawala ulit ng tirada si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay PBBM.
Pati ang ama ng Pangulo na si former President Ferdinand Marcos nadamay rin sa tirada. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Mula sa Davao, lumuwas pa Maynila si dating Pangulong Rodrigo Duterte para ipakita ang kanyang suporta kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Bitbit niya ang mga kaalyado gaya ng former Presidential Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo at dating tagapagsalita na si Harry Roque sa prayer rally kagabi. Sabi ng dating Pangulo, matalik na kaibigan nila si Pastor Quiboloy, kaya sila pumunta sa prayer rally. Sa kanyang talumpati, nagpakawala naman ng panibagong tirada si Duterte laban sa mag-amang Ferdinand at Bongbong Marcos kaugnay ng charter change.
Ito yung konstitusyon natin. Ang una talang gumalaw nito, iniba-iba-iba niya, si Marcos. Maniwala ka hindi, after a few decades, ang pangalawang taong gustong kumalkal ng konstitusyon natin, Marcos rin. May tuyo sa ulo talaga ang mga gusto pahabain. Sila lang naman yan yung gustong mapahabain ang termino nila. Ang Pilipino wala mang interest niya ng pahaba ng termino. Wag na wag na wag ninyong pumayag na mangyari yan. Kasi mapalitan nila ngayon, walang siguro ko mapalitan sunod na eleksyon. Kasi ang gusto nila, presidential republican type of government. Ang Pilipino, tayong lahat dito, may isang boto para sa presidente. Ngayon, ang gusto nila itong Congress, i-email, tutunawin nila, gawain nilang parliament.
Giit pa ni Duterte, umalis siya agad matapos niyang manilbihan ng 6 na taon, kaya naman pag-uudyok niya sa publiko.
Basta panahon ng Marcos, napakialaman talaga yung konstitusyon. Pinapahaba yung trabaho.
Huwag kayong pumayag na ganon. Kababuyan yan.
Present din sa prayer rally ang anak ni Digong na si Vice President Sara Duterte. Bagamat hindi siya nagtalumpati, una na siyang nagpahayag ng suporta sa pastor sa pamamagitan ng isang video message.
Sa mga ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Quiboloy kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. Marami sa atin ang naniniwala na ang dinaranas ngayon ni Pastor Quiboloy ay isang pandarahas at hindi patas.
Bago dumating si Duterte, binatikos na rin ng mga taga-suporta ni Pastor Quiboloy sa prayer rally ang Senado at Kamara. Pinagbibitiw pa nila si Senador Risa Hontiveros na nangunguna sa investigasyon ng Senado. Dapat na rin daw buwagin ng Kamara na nagsasagawa ng hearing tungkol sa mga umano'y paglabag ng SMNI sa kanilang prangkisa. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.